Yo vlogs, welcome to my guys. It's me, Mati twenty-five Pyro. So, eto, may natanggap tayo mga Boss Lodi.
Ano ito lang si Paga?
Salamat po sa
three sixty-three?
nag-donate nito. So, may sponsor tayo. Yan, hindi ko to in-order mga Boss Lodi. May magandang puso tayong ano, nakapyro na nag-donate sa akin ito. Kita nyo nga naman nito, oh.
Oh,
Business Class B. Yan mga Boss Lodi. Bigay lang yan mga Boss Lodi. Donate, nag-donate lang yan, nag-sponsor. Alright. May, na, may nakikinig na talaga sa akin, no, mga Boss Lodi. So yan. What a surprise. Kahapon lang dumating mga Boss Lodi. Yan. At isang, oops, no, no. At isang triple shooter mga Boss Lodi. Luminous Effect by Dragon. So hindi ko pa ito nabuksan. Check natin ngayon mga Boss Lodi.
three sixty-three, sixty,
Ayan. <clears throat>
Ano kasi paga?
By Dragon daw ito mga Boss Lodi.
Centavos,
Sheesh! Pagkakalam ko kapag Dragon, eh open tube, tube mga Boss Lodi. Hindi, hindi siya na, ano, parang wala siyang label. No label mga Boss Lodi. Pero yun nga, pagkakalam ko, uh, Luminous Effect daw ito by Dragon. Bagong, bagong gawa mga Boss Lodi. Ayan.
Para ano, no, hindi sila
So, nandito ang fuse. Okay. So, dalawa na yung triple shooter ko mga Boss Lodi. What a year. So, meron na akong dalawang triple shooter at isang series ng bombshell. Alright na tayo mga Boss Lodi. Goods na goods na tayo para sa ating setup. So, later on, gagawin ko na yun. Uy! Nice ka! May naka, na, na, nakahanda na pala mga Boss Lodi. Yan, meron na pala. Nice, nice, nice. So, yung sa nagbigay man sa akin ito, shoutout sa'yo. Salamat mucho. Thank you, thank you. Iba oh. Makapal yung tube.
twenty-five, twenty-five,
Check natin mga Boss Lodi. Kung maangat natin yung... Eh, bakit matigas? Ayun.
Para kanya sila Bukan na sixty, alang alang sila. Sila pati one forty.
Ah, may naka ano oh.
Amo yan, no? one forty pa.
May
Hindi matatingguan, ganon.
parang may nakaharang na karton.
Mga gulay, pwede alas gulay gulay.
Matigas man to. Kaya na to mga boss Lodi. So yun, thank you sa nagbigay, sa nag-donate sa akin ito. Salamat. Yeah.